Magandang buhay mga kamamshis, mga ka-reels. Ito pong isi-share ko po sa inyo na ito ay para po makakuha kayo ng idea kung paano nyo po mapataas o mapaparami ang inyong followers gamit po ang cellphone. Maaari pong cellphone ng inyong mga anak, ng asawa, mga magulang, o pwede ring mga kaibigan. I-invite nyo lang po ang kanila po mga friends upang ma-like and follow po kayo. Ito po yun, watch this! Gamit po ang cellphone nila, pumunta lamang po kayo sa kanilang profile, search ang inyo pong page. And then, after po ma-search, lalabas na, halimbawa po yung sa akin, and then i-follow nyo po. O, punta po kayo doon po sa profile. Diyan po sa profile, merong three dots. I-click nyo lang po ang three dots. And then, ayan po, makakapag-invite na po kayo ng, ng kanilang mga kaibigan. Then, piliin lahat. So, one thousand po ang limit. So, ayan. Click lang po yon at isend po ang invitation sa kanila pong mga friends. So, ganun lamang po kadali, mga ka-reels, mga kamamshis. Sana po ay meron po kayong natutunan sa aking pong shinare na video. Follow for more and please share this video to your friends. Thank you. God bless.